Tinitingnan ngayon ng Philippine National Police kung mayroong nangyaring sabwatan sa pagitan ng mga may hawak ng case folders at ng mga police personnel na nasasangkot sa iba't ibang mga kaso. Ito ang inihayag ngayon ni PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo. Kasunod ng report ng Regional Personnel and Records Management ng NCRPO na walang nawawalang mga case folders. Noong Lunes ay naglabas ng direktiba si PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. na imbestigahan ang napaulat na missing case folders batay na rin sa report ng National Capital Region Police Office. Sabi ni Fajardo na misplaced lamang ito at hindi nawawala.
For the record po sir, wala pong nawawalang case folder. Ang nangyari lang po doon, nung nagpa-account po yung ating Regional Director, NCRPO, si Police Major General Jose Melencio Nartatez po, there are some folders na hindi po kaagad na ipalabas po. However, nung nag-conduct po sila ng accounting, wala naman pong nawawala. It so happened na particularly yung Discipline Law and Order section wherein ito yung repository ng ating mga admin case folder ay may mga naglipat-lipat ng opisina. Nag-iba-iba din yung mga personnel na humawak nitong mga case folder.
Sa ngayon, sabi ni Colonel Fajardo, gumawa na ng database ang NCRPO ng kanilang mga case folders upang mas madali na itong matrack at marisolba. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita at tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.